So sa bidyong ito, mga idol, nag-solo RG pala ako sa Classic at sa di inaasahan meron nga akong nakalaban na mayabang na Fanny user.
Sa wakas may nakaharap din akong Fanny. Kanina pa kasi ako naghahanap ng Fanny user na dudurugin ko. Galingan mo, Fanny, durog ka talaga sakin.
So dito guys, hindi ko na nga lang sana siya papansinin ng kaso nga lang kada mapipitas niya ako ay hindi niya talaga maiwasang tumipi.
Ang hina naman magpani.
So syempre dahil ako nga si Heneral Ken, hindi naman tayo papayag na magpabugbog lang sa isang Fanny user. Kaya halina't panoorin nyo kung paano gumanti ang nag-iisang Heneral Ken.
Wow, ang lakas mo naman magpani. Grabe, sobrang bilis ng kamay.
So syempre hindi pa dyan natatapos ang ating paghihiganti. Dahil niyabangan tayo ni Lodi, papatikimin natin siya ng ating freestyle signature at ito nga yung freestyle na tinatawag nating spawn trap.
By the way guys, nandito na pala yung hinihintay nating Naruto Shippuden event dito sa MLBB, no? So syempre nandito na rin pala yung statue ni Gamakichi, no? So syempre di rin mawawala yung loading screen effects ni Naruto at saka ni Sasuke.